Hello, hello mga katigangers. Mag last break na tayo. Ito may ayuda. Mm, may nagbigay sa akin kanina. <laughs> Sabi ko kakainin ko na mamaya ng ano, break ko, sabi ko. Eh, kinuha ko ang panulak ito, mocha. Kasi ito, yung parang suman ito yung ano eh, yung yung hindi matamis, may alat ng konti. Eh, yung anong ganong ganong ano, timpla. Ito, ito yon. Kaya ngayon, ang kinuha ko na panulak ay mocha para may lasa. Kasi ito, ito ang lasa nito medyo konting may alat lang eh. Ewan ko lang kung ganun ito. Kasi ganun talaga ang ano ito, ang timpla nito eh. Yung walang asukal, may konting asukal siguro. Ewan ko kung paano nila ano ito, uh, tinitimpla. Kasi may binibilhan kaming ganito rin na galing daw sa Pilipinas yung nanay niya, eh may edad na sila. Ngayon, eh, siyempre, hindi na magtatrabaho. Kaya nagsa-sideline, gumagawa sila ng ganito. Eh, bumili ng asawa ko ng isa, singkwenta piraso. Ang singkwenta piraso, fifty dollar din, mahigit pa yata dito. Eh, kasi isang dollar din ito eh. Ang alam ko, one dollar din ito eh. Kaya ngayon, eh, bumili ng asawa ko. Eh sabi ko, oh, talagang lasang ano ito, lasang uh, binungon sa Pilipinas, sabi ko. Ayun, sinabi yung asawa ko na ganun pala, yun ang trabaho nila dun sa Pilipinas. Kaya, eksperto. <laughs> Eksperto yung lasa, sabi ko. Lasang-lasa ng Pilipinas ito, ah, sabi ko. Kaya, tikman din natin. Kaya binubuksan ko, ta tikman natin para malaman natin kung lasang-lasang Pilipinas din. Ito, tingnan natin, tikman ko. Uh, iba rin ito. May tamis. Ito, may tamis ito. Hindi kagaya ng binili ng asawa ko. Malalasa mo yung alat. May alat. Ito talagang walang alat. Tamis naman, pero hindi niya masyadong matamis. Okay. <laughs> Iba-iba. May, ta may tamis, walang alat. Pero yung binili, binili ng asawa ko, talaga sabi ko, yun ang lasa nito eh. Kasi may konting, may konting alat eh. Nalasa mo yung alat eh. Okay, okay. Yun lang mga katigangers. Eh, tuloy natin ng ano, pagmimerienda. Tikman ko lang yung ano, yung uh, ano ito, yung mo, mocha. Mm. Tamang-tama. <laughs> Hindi masyadong matamis ito. May tamis ng konti ito. Parehas lang na ano, hindi masyadong matamis. Okay, okay mga katigang. Tuloy ang ano, lamon. Bye-bye.